Lungsod ng Iloilo naglaan ng 4.1 million pesos para sa bubong ng overpass sa distrito ng Mandurriao. Di ba mahal yun? <laughs> Narito ang NEWSCOOP mula kay Richard Bertuso.
Ang pamahalaang lungsod ng Iloilo ay naglaan ng humigit kumulang 4.1 million para sa paglalagay ng bubong sa pedestrian overpass sa kahabaan ng Benigno S. Aquino Jr. Avenue, karaniwang kilala bilang Diversion Road sa distrito ng Mandurriao. Ang alokasyon ay kasunod ng pagbabalik ng mga pundo mula sa 2024 Annual Investment Plan, kung saan ang mga hindi nagamit na pundo ay inilipat sa mga prioridad na proyekto. Nagpasa ng resolusyon ang Iloilo City Government Council na pinamunuan ni Mayor Jerry P. Treñas na inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod. Ang mga pundo para sa overpass ay manggagaling sa savings and balances ng 20% Development Fund. Ang overpass na orihinal na itinayo noong 2015 sa halagang 20 million kasama ang pag-install ng dalawang elevator para magamit ng mga senior citizen at mga taong may kapansanan. Gayon pa man, ang mga elevator na ito ay nahulog sa pagkasira dahil sa kakulangan ng paggamit na nag-udyok sa lungsod na maglaan ng 5.1 million noong nakaraang taon para sa pagbili ng bagong elevator. Noong Hulyo ng nakaraang taon, nagpahayag si Treñas ng planong maglagay ng bubong at ayusin ang sahig ng overpass. Mula dito sa DWIZ NOS FM 89.5 Western Visayas, Richard Cordero Virtuso, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.